Oh, bakit natigil na yung sugal?
Hello guys! Gusto ko lang magpasalamat sa aming kamag-anak na si Ate Noemi Anchojo kasi nag-post siya sa kanyang social media account sa kanyang Facebook na magbe-birthday siya at instead na mag-celebrate siya ng birthday niya o maghanda siya, ang ginawa niya ay namili siya ng mga taong pwede niyang tulungan at bigyan ng mga grocery. At isa nga ako sa nag-comment doon para tulungan namin ang isa sa mga residente dito sa Umboy kung saan medyo nagkaroon siya ng problema, na-stroke siya at hindi na siya masyadong makagalaw at wala siyang kasama ngayon doon sa kanyang tinutuluyan bandang tabing dagat. So, nag-comment ako doon, sabi ko baka naman pwedeng siya yung matulungan, mabigyan na maging benefits para dito sa grocery na to. At eto na nga, finally, nandito na nga yung grocery pinamigay ni Ate Noemi Anchojo para sa kanyang pa-birthday sa mga tao. At thank you so much po at isa tayo sa mga napili para maging beneficiary ng kanyang grocery. At maraming maraming salamat po sa ginagamit niyo yung mga sarili para i-share ang inyong mga blessings sa ibang tao. At ako po ay nagamit lang din para naman mailapit ko yung isa sa mga residente dito sa aming lugar para matulungan sila at mabigyan at sila ay maging benefits para dito sa groceries na to. Napakalaking bagay nito guys kasi meron siyang mga tinapay, dilata, mga palaman, kape, Lucky Me, bigas. Halos lahat ay kompleto na rin to. Ganito man to siya karami pero napakalaking bagay dahil marami ang natutulungan. Maliit man o malaki, kapag tumulong ka sa kapwa mo ay mas maganda sa pakiramdam. So samahan niyo ako ngayon dahil ngayon ay dadalhin natin siya ngayon doon kay tatay para makita niyo rin yung sitwasyon niya na talagang makita niyo deserve siyang tulungan. So thank you so much again, Ate Noemi, and happy happy birthday, more blessing to come, and God bless you always. Hello guys, so nandito na tayo. Ito yung bahay ni tatay. Siya yung napili nating beneficiary. At thank you so much kay Ate Noemi dahil ito na yung binigay mong grocery na para ibigay natin kay tatay. Ito po yung sitwasyon dito ni tatay. So ayan po. Tay, ito po ay bigay ni Ate Noemi Anchojo dahil po birthday niya. Instead na maghanda siya, namili siya ng mga taong bibigyan ng grocery at isa ako sa nag-comment dun sa ano niya para ikaw yung maging beneficiaries niya. So, eto, gusto ko lang siyang i-videohan lang din para makita nila mismo na talagang binigay natin yung binigay na tulong ay nakarating sa inyo. So, ito po yung sitwasyon ni tatay sa lahat po ng mga kapanood dito. Kung sakaling gusto niyo pang magtumulong, pwede kayong tumulong at magbigay ng tulong kay tatay. Ganito po yung sitwasyon niya. Dito po siya nag-i-stay at wala naman siyang kasama. So, ito po, thank you so much. Ito po, Ate Noemi. Galing po yan kay Ate Noemi Anchojo po dahil sa birthday niya, birthday ano niya po. So, thank you so much po sa inyong lahat. At picture na lang din natin siya para mapadala natin kay Ate Noemi para naman alam nilang talagang nakarating yung binigay niya.
Bigyan, ano mo?
Nagbigay ako tulong.
Bigyan sa pagkakabal na ano, nasa sa
Sige tayo, labas mo lahat para makita, para tulungan ka pa, para mabidyohan.
Para kung may gusto pang tumulong.
Tumulong, o di.
Oh, bakit natigil na yung sugal? Wala eh. Ano mo na? Trabaho mo na bago ano, sugal.